Hello, nandito na naman tayo. So magandang araw po sa inyong lahat. Sana kayo ay maayos, magaganda pa rin o mga gwapo kahit anong dumating sa buhay natin. Ngayon, may gagawin na naman tayo. Inspirational na naman today. Medyo ginaganahan ako ngayon. <laughs> Anyway, so I hope na nakakatulong po sa inyo yung ginagawa kong inspirational. Topic po natin ngayon is about, are you stressed out? Lahat po nakakadanas ng ganyan. Ba- bakit ba tayo na-stress? So may mga signals ho na dapat hindi natin ini-ignore yan. So kailangan natin pagtuunan ng pansin. Pero pag pinagtuunan natin ng pansin, huwag ho kayong ma-stress. <laughs> Signs po ng stress is stomach charms, yung mga parang hindi maganda ang takbo ng tiyan mo, in trouble, kapag merong disagreement. Ang mga outlet natin pag tayo stress, yung overeating, sleeping, maybe drugs, alcohols, chain smoking. Uh, yan ang mga signs. Kapag tayo ay stress sa buhay, we tend to abuse ourselves, our body, which can affect our loved ones, yung families, yung friends. Cortisol is a hormones natin sa katawan. Ito ay nagre-release in the grasp of stress. It adds to our out of control of emotion, like nagiging powerlessness tayo, hopelessness, napaparalyze tayo, hindi, wala na tayong motivation gawin kung ano yung mga dapat gawin. In the studies, kapag tayo ay nasobrahan ng mga stress, magiging cause ito ng high blood pressure, asthma, heart attack, migraines. Grabe ang migraines, naranasan ko po yan nung few years ago. Salamat at nawala na rin. Nagko-cause din pala ito ng cardiovascular risk. Naka, nakaka-epekto po pala ito sa puso natin. Grabe ano? So, hindi pa nabanggit dyan yung alcoholism, asthma, cancer, flu, anxiety attacks, depression, obesity, strokes, and ulcers. Stress lowers estrogen levels. Nakaka-activate ito ng ating mga emotional outbursts. Kung ito ay nararanasan nyo, kailangan po nating i-rearrange yung ating mga schedule sa buhay. Rearrange your priorities, slow down, start taking control of your life and taking it to God. So lahat po tayo isa Panginoon. Guys, ano ba ang priority natin sa buhay? Psalm forty-two, one to two, As the deer pants for streams of water, so my soul pants for you, my God. My soul thirsts for God, for the living God. When can I go and meet with God? Yan yung verse na pag ako po ay napapagod na ng husto, I will just stop and turn to God. Nagre-refresh ako in His promises and in His word. Nakakatulong po sa akin yon. I need to take action. Kailangan kong mag-slow down at magmuni-muni.
<laughs> Kasi in the end, hindi ko kontrolado lahat. Yun yung aking motto sa buhay. So kung hindi ko kaya, kung hindi ko kaya lahat, of course, I'm, I'm human. I need to be kind to myself. So the best thing is to turn to God. Tingnan po natin kung ano yung three effective ways para matulungan tayo sa mga stress natin. Mabawasan. Number one, make to-do list every day. Kailangan nating magkaroon ng schedule. Designate tayo ng fifteen minutes twice a day pala. Ngayon ko lang nalaman to. Distance from any stressful situation. You need to walk. Kahit mag-walk ka ng mga fifteen minutes or twenty minutes, kailangan pala natin yan to refresh our brain. So, kailangan din pala natin kumanta. Ayan, mga Pilipino, kailangan natin yan, di ba? Karaoke. Dito sa akin, hindi ako makakanta kasi na nagugulumihanan, nag-iingayan yung mga kapitbahay. <laughs> Kaya sa kapitbahay, sa mga kasamahan ko na lang sa mga Pilipino, doon na lang kami kumakanta ng sama-sama. So, kailangan po lang natin gawin yan. Number two, lighten up. Pasayahin natin ang buhay natin. Pwede pala nating utusan yung sarili natin na rejoice. Magsaya ka naman. Kasi yun ang sabi sa Bible eh, rejoice in the Lord always. I said it again, rejoice. Kasi it lighten up our, yung pakiramdam. The, the Bible says, the joy of the Lord is our strength. Kailangan nating mautusan yung sarili natin na mag-enjoy tayo. Kasi yun yung kailangan ng ating katawan. Kapag tayo ay happy, may ability tayo na magkakaroon tayo ng lakas. Totoo po yan. Sabi nga is, cheerful heart is a medicine.
A cheerful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. Proverbs seventeen twenty-two.
So, kailangan nating i-lighten up yung sarili natin. Tapos sabi din sa Bible, why so downcast, O my soul? Put your hope in God. Kailangan nating isipin, lighten up. Dito, number three, relax your stiff muscles para ma-relieve tayo. Stop thinking. Huwag na tayo mag-isip-isip ng mga bagay. Sa bagay, ako ganyan din nag-iisip. Pero alam mo, it's only by God's grace na uh, nakakalimutan ko at nakakatulog ako ng maayos. Sana all. <laughs> Ako inggit na inggit sa mga tao madaling makatulog eh. Pero ako pagka nasa bed na, naku, isip ng isip. Kaya ang ginawa ko din, nag-memorize ako ng isang chapter ng Psalms. So, isi-share ko din sa inyo yon. So, physically din, kailangan natin mag-stretch, stretch kasi yung exercise, kasi alam nyo, maganda din pala sa brain yung exercise. Nagiging maganda yung blood flow sa katawan natin. So, kailangan din natin ng exercise. At kailangan din natin kung tayo ay may mga pet o aso, ilakad natin yan. <laughs> So, nakakatulong po yan. Hindi tayo palaging nakaupo. Sinasabi ko din yan sa sarili ko. <laughs> The Bible says, for you shall go out with joy and be led forth in peace. So, so sinabi po yan ng Diyos na nag-create sa atin. Kaya, alagaan natin ng husto ang sarili natin kasi yung nag-create sa atin, inaalagaan din tayo. We are not a human doing, but we are a human being. Stress is like a kryptonite. Di ba si Superman, nanghihina siya? So, ganun din tayo. Pagka ang stress ay nanatili sa atin at palagi nating nararanasan yan, It can weaken us. So, merong tatlong bagay na dapat natin gawin. Ano yon? Immerse your exhaustion. O, di ba kayo, may mga, may mga bathtub kayo. Pamper yourself sa warm water na may magandang scent. So, mga practical ways po yan para tayo ay mabawas-bawasan yung stress. O yung may mga, may mga bathtub dyan, gamitin nyo na yan. O kung wala naman kayong bathtub, bili kayo ng malaking palanggana. <laughs> Nakakatulong po pala yon. Kasi ang water po pala is invigorating. Nasa Bible po, di ba kanina binanggit ko, as the deer pants the water, so my soul pants on you. Ang water po is nakakawala ng stress. Ang sabi po sa Bible, you will forget your misery. It will be like water flowing away. Nasa Job, Job eleven sixteen. Number two, ask for help. O kapag nang-i-stress na kayo, kailangan nating humingi ng tulong. Hindi natin kaya yung sarili natin. Kaya nga sinabi ng Diyos eh, we need one another. Meron yung iba na, na nahihiya, pero kailangan natin gawin yon para hindi natin kailangan maglihim. Sabihin natin na malakas pa tayo, pero hindi ho. Lalo tayong nai-stress. So, we need to ask help sa mga taong nakakatulong sa atin, sa mga taong pinagkakatiwalaan natin. At makakabigay sa atin ng magandang payo or it will help us, magsasabi sa atin ng kung ano yung makakabuti. So number three po is release perfectionism. No one is perfect but Jesus. Alam niyo po ba, kapag ang isang tao ay gustong i-figure out lahat kung anong nangyayari sa buhay at kung ano yung dapat gawin, alam niyo, hindi po natin kaya yun. Um, we cannot figure out everything kasi we are limited. Kailangan po nating sabihin sa sarili natin, ah, hindi ko kaya to, so back off muna. I need to have time and kailangan kong uh, maging hindi perfectionist. Kailangan kong tanggapin yung mga dapat hindi kaya ng iba. So, yun ang dapat nating isipin. Huwag po tayong maging perfectionist. Maganda rin po naman yan kasi perfectionist. Pero hindi po natin kontrolado lahat, lalo na po kung ang trabaho natin is with surrounding with other people. May mga kanya-kanya tayong gift, may mga kanya-kanya tayong strength and weaknesses. So we really need to release our perfectionism. So this one is, sabi nga, is you will not, we, we will never free from any stress, but we can handle it when we have our stress. But it cannot control us, but it but we can control it. God is helping us to cope with it and conquer it. Sabi ni Jesus sa Bible, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. John sixteen thirty-three. So, na-share ko na po ito sa inyo nung nakaraang vlog. So, ito po, um, yung stress po is meron tayong mga bagay kapag nararanasan po natin to, hindi po tayo makukontrol ng stress natin. Natural lang po iyan, pero we'll need to learn to cope with it and handle it and conquer it. But the only thing that we can do that is we can ask help from God. So, yun po yung dapat natin gawin. Always go back to our Creator kasi siya lang po nakakaalam ng lahat sa buhay natin. Lahat po nararanasan yan. Kailangan nating Uh, always go back to the one who created us. Sige po, hanggang dito na lang po. Bye-bye and God bless you. At syempre, bago ko po uh, i-close ito, kailangan ko pong i-share sa inyo yung mga Bible verses na, na nakatulong sa akin kapag ako po ay nai-stress. Oh, actually po, ito lang po ang nagiging dahilan kung bakit ako makakatulog. So, yung pong mga Bible verses po, yung aking minimeditate at nire-reflect. Sana po ay makatulong ito sa inyo. Okay po, bye-bye. God bless everyone.
Why am I discouraged? Why is my heart so sad? I will put my hope in God. I will praise Him again, my Savior and my God. Psalm forty-two, five to six. Proverbs sixteen three. Commit to the Lord whatever you do, and He will establish your plans. Proverbs thirty-seven five. Commit everything you do to the Lord, trust Him, and He will help you. Isaiah forty, twenty-eight, thirty-one. Do you not know, have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He will not grow tired and weary, and his understanding no one can fathom. He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Even youths grow tired and weary, and young men stumble and fall. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not be weary. They will walk and not be faint.